Ito guys, this video guys, so itong bulkiton guys, no. So dako kay gisi oh. Nakita nyo guys. Oh. Dako kay gisi oh. So ito tahion guys. Gamit ang pagkatahi-tahi ato na dagom. So magsilbi ni guys, diretso na tong bulkit. Malangkat gyapon ni. Guys, thank you sa panonood ug shout out ay ko aning mga akong mga silingan guys o mga friends and followers. So ini sila guys, paki-follow din sa ilang mga account, no, ilang mga page. Shout out ko ni Federico Silingan. Shout out pod kang Joey Ramos Fronteras. Shout out sa imo. Shout out kang Ana Labrador Casono. O shout out kay Ate Helen Diego, ang silingan nga top engager, o shout out kang Chingkay nga OFW sa Kuwait. Shout out kang Hazel Losada, ang akong yayab. Shout out kang Tanya Chinita Rosales from Mati. Shout out sa iyo, madam. Shout out Ed Gamason, ang aking uncle sa Pangasinan. O shout out kang Ma'am Tanya Rosales. Shout out dol sa imong mga vlog, sir. Thank you, ma'am, sa support. O shout out sa lahat kong followers at subscribers sa aking YouTube guys. Thank you sa support. O kani guys, nagabulkita, no. So kuskos tagmayo guys kay atong butangan nagpapilit mo ang gum. So ato nang gitahi guys. Tahi na to na karon dili mainat, dili mabungkag ato ang bulkitonon kana interior. So dako kay na siya gisi guys kay ang nakagisi ana bukog sa karne. So hait kay bukog guys kay lapos gyud sa ligid. Unya medyo murag dako, murag hapit sa kumingking kadako. So mo na siya guys, atong ipapitlan og tinunaw nga gum. Usa na to siya butangan og kanang gum nga wala gitunaw guys, no. So dako gyud na siya nga gisi guys. So human na siya tagtahi kanag gupit ta og gum, no, taas may atong gipapilit diya sa iyahang buslot. Ang humana guys, sa ato nang sapawan kay nipis man ang gum, atong sapawan sa ikaduha. So gupit na po ta og gum. Atong ipapilit sa taas aron medyo mubaga siya guys pag maluto. So wait lang guys kay kuha ta sa ato ang piston nga giinit. So ato na siyang isugba karon.
Ah, guys, no? So ato siyang i-plaster. O ato siya papel, guys, aron di masunog interior kay hinipis niya to ang piston. So ato nang itak-ang, guys, no? Ato na siyang lutuon pinagi sa piston. So na siya krudo. Ah, guys. So atong hugtan ng yang bolt para muhugot siya, guys, ang piston mo press. So, mao na siya, guys, ang proseso kinabuhi sa ball tireman. So ang bulkit sa atong trabaho di, guys, is ang bulkit lang tawag mga motor. So kana, guys, gi-fast forward na to, no. So ato na siyang tanggalon, tanaw na to, guys, kung naluto na ba. Kay kulang sa luto, <clears throat> ato siyang usban og takang. So fast forward na ta, guys. Kay sayang man ato ang kuan kung di na to i-fast forward. So atong lilion, guys, kung luto na ba. Kung kulang pa, takang nato siya balik. So kana siya, guys, murag luto naman. So ato siya pabugnawon sa tubig, guys. So kana nga time ato siyang hinluan, guys, tanggal ato ang papel. Og atong luguron ang papel, guys, para mahinlo. So tanaw siya kay luto ba siya o wala. So kana, guys, plastaron nato siyang interior, no, kay medyo napilit na siya. So hapit kay siya masunog kay hapit masubra eh kaluto, no. So kana, guys, ketika pabugnaw, lugod-lugod gamay kay naibuling. May pang interior na ibuling. Kita ni sobra pa sa bulingon. So kana, guys, atong hanginan ang interior, burot na gud siya, guys. Mura gud siya nakakaon og mura gud siya kanang ilaga nga nakakaon og kuan. O kanang sawa nga nakakaon og ilaga. So kana, guys, ato siya itaod, no. Ato siya plaster sa ligid. Wala naman siya hungaw. So ato na siya plaster, guys. So ato na siya mikos-mikos, no, or madali. So fast forward na to, guys. Plaster na to siya bago na to siya ligwatan. So shout out ko sa tagiya ning motor, no, kang Doy Doy Simblante. So wala siya gabi, guys, kay kailangan na guys. So ato, guys, makita niyo sa itong video kada ko yung gisi yung interior. So na, guys, ato nang i-plaster yang kanyo to. O guman, kuot-kuot gamay. Kana kay cotton o plaster mo kanyo to bago na to eh masulod ang ligid, guys. Ana, guys, press na to siya para masulod ang ligid. So ana lang, tuyok-tuyok gamay, ligwat-ligwat dako, pangusog gamay para masulod ang dako. So ano na siya, guys. So ligwat-ligwat lang. Ana ang kinabuhi sa tireman. So kung sa orasa, guys, na mga ayo sa balay. So flat gani ato yun ang trabaho para makauli sila. So ana lang, guys. So plastaron na to, no. Ato na siyang hanginan, plastaron to kanyo to. Human ana, ato na siya hanginan. So Sa hanginan, guys, pangilan na to yung kanya para di mo uplok. So hanginan na nato, no. Dukduk gamay, hangin na po. Na po, hangin na sad. Basta na to yung interior, guys, para di maipit. So tubigan gamay aron makita kung naay bula. Kung na siya bula, guys, so na siya buslot. So wala man. Dili na tong ligid, guys, sa gawas basig na ungaw. So wala man, tuyok-tuyok na tong ligid. So tubigan na pod kung naay hungaw ang barbula. So wala man. So diha lang kutob, guys, ang atong video. So salamat sa inyong pagtanaw o I-likes and share, guys.
So, mana, guys. Bye.
Thank you.